Good morning sa ating lahat guys. Ito na naman tayo, work work na naman. Ayan. Hello guys, sa mga katulad natin dyan na mga worker. Good morning po sa inyong lahat at ingat po tayo maghapon. Ayan. Tayo ngayon sa ating pile cut. So, tapos lang namin babak pinaklas at magpuporma, magpuporma na naman kami. Oh, shout out pala sa mga ating sa mga followers natin dyan, sa mga viewers natin dyan. Hello, good morning sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayo sa mga trabaho natin. Sige guys. See you again.